Ako na sasagot.
Ayan, sige, Sarah.
Go!
Anong ugali yung ayaw ko na dahil sa ugaling yun, gusto kong paluhurin sa lupa?
Na gusto mong paluhurin yung tao na yun. Oo.
Siguro sa ugali ba yung corruption? <laughs> Oh, corruption na lang. Yun.
Ayan.
Meron pa tayo. <laughs> Okay na yun, Ren. O, Ren, ikaw na.
Si Ren na.
Ako po siguro, yung mga taong mabababa yung tingin sa kapwa nila, yung walang fairness, yung hindi pantay-pantay yung tingin nila, and ang tingin nila sa sarili nila, mas nakakataas sila. Siguro sila yung may deserve na ganun. Pero hindi ko yun gagawin sa totoong buhay. Pero yung mga ganun kasing klaseng tao, meron silang kailangan matutunan eh. Meron silang kailangan ma-realize na kailangan itrato natin lahat ng tao sa paligid natin ng pantay-pantay. So, yeah, yun. Walang pinipiling kaibigan, walang pinipiling taong mamahalin, ganun. Yeah, fairness.
Thank you, Ren. Ang cute mo dun sa question. Carla.
Ako, pag pinaluhod ko, gusto ko may pagmamahal. Yung mga violenteng tao eh. So gusto ko pag lumuhod siya, punong-puno ng love and affection. Yan. Sa role lang yung ganyan. Kumbaga, yung gaya ng nasabi ni Sarah, dyan masarap gawin yung mga characters and yung role kasi nagagawa mo yung hindi mo nagagawa sa totoong buhay. Nakakapatay ako ng mga tao na gusto mong pwede sa totoong buhay, gusto mong iligpit pero hindi mo magawa. So dito, yung kamukha nung nasabi ko kanina, nasasalamin yung buhay eh, na so lalo na sa hapon, mas marami yung makaka-relate dun sa yung mga ibang naaapi, yung mga ibang palaging pinaluluhod. So dito makakapulot din sila ng mga aral na minsan kasi kagaya nga nung sa batas, parang dahil laging English yung ginagamit, masyadong minamanipula ng mga may kapangyarihan, di ba? So hindi naiintindihan yung ano. And salamat sa writers at sa mga directors namin, nilalapit nila sa masa, hindi yung parang palaging pang-elite lang yung batas. So dito, mas maano nila, kumbaga maiintindihan nila.
Si
Ugali ng tao na ayoko at gusto ko silang paluhurin sa lupa. Mga taong may kapangyarihan pero hindi nila makita na ibang tao, tao rin. You know what I mean? They forget that they're human. So, I think pag binalik mo sila sa lupa, they can taste what it's like to be human again. Then maybe we can live together properly.
Kay Tim. Of course, Kiko.
Parehas sa kay Timmy, I think people entitled, yung mga entitled na mga tao na akala nila na, well, same with Ren too, I guess. Kasi parang ganun rin naman, di ba? Yeah, same with Sarah too. Yeah, parehas lang. Kukopyahin ko, copy-paste lahat ng sagot nila. Yeah. They gave good answers, pero yung mga entitled people. Yeah.
Thank you. Congrats sa buong team.
Thank you.
Thanks.